Nag-umpisa na sa probinsya sang Iloilo ang distribusyon sang twenty pesos kada kilo nga bugas. Ini nga programa ang yara sa idalom sang Executive Order zero number zero four zero, Sipag at Tiyaga for More Progress sa Bagong Pilipinas, nga isa ka convergence program nga gindisenyo agud mapabakod ang sektor sang agrikultura samtang direkta nga ginasolusyonan ang problema sa malnutrisyon sa mga vulnerable population sa probinsya sang Iloilo. Sa interview sang Bombo Radyo kay Governor Arthur Defensor Junior, iya ginpahayag nga ang ini nga programa ginpaagi sa Assistance to Individuals in Crisis Situations ukon A I C S kag associated sa mga programa sang presidente nga twenty pesos nga bugas. Mangin benepisyaryo sang twenty per kilo nga bugas ang seven thousand seven hundred thirty-eight nga individual sa probinsya sang Iloilo. Ang gintipon nga datos amo ang ginkuhaan sa mga benepisyaryo halin sa Operation Timbang Plus twenty twenty-four, uh, twenty twenty-four results kung sa diin may yara sang eleven thousand seven hundred seventy-six nga mga kabataan nga nagaedad zero to fifty-nine months o kung under five, uh, under five years old ang nagaantos sa malnutrisyon. Sa first District, may ara nga three hundred thirty-one ka benepisyaryo, nine hundred forty-six naman ka individual halin sa second District, one thousand five hundred ninety-seven ka mga benepisyaryo sa ang Tersier Distrito, one thousand four hundred three halin sa fourth District, kag three thousand four hundred sixty-one ka benepisyaryo sa Quinto Distrito.
Tagan kita ng ayuda ang ginpaagi sa aton. So nakita naton ang aton Sipag at Tiyaga program kung sa idang ara ng aton nga uh, hybrid rice program sa kabilugan. Kag ara man ang aton nga suporta sa programa ni Presidente nga gabaligya kita sang bugas twenty pesos per kilo sa mga uh, husto nga benepisyaryo. Ang aton nga benepisyaryo amo ang aton nga mga pamilya identified sa malnutrition program natin. Ang mga pamilya nga may malnourished, ara ang problema sa malnutrition. You remember I told you earlier, this is the product of the Hunger Summit of the President more than a year ago, where agriculture has become the base of the of the nutrition program of the government. This is it.